Oo, so eto na yung kanyang project mga bossing. Napag-usapan na natin yan kagabi. So meron na kayong uh, idea. Oo, meron siyang project na nilo-launch. At sabi niya ay nasa planning stage pa lang daw. Nagagalit siya sa kanyang live kanina na fifteen minutes na lang. Pucha, ragis ka. Ay, Bobol Lipunan, fifteen minutes na lang live mo. Bakit ganun? Sawa ka na? Ayaw mo na? Ayaw mo na mag-live? Gusto mo na lang mangulimbat? Oh. Oh, so ang gusto niya, ang gusto niya mangyari eh, planning stage pa lang naman daw. Planning stage pa lang? Nanghihingi ka na ng perang hayop ka? Oh, sige, simulan na natin itong kanyang katarantaduan. Sasali daw si John, sabi niya. Sali ako dyan, Kaloy Roy, O F W rin ako. Kita mo? Nakita nyo yung mga ganyang comment, nakakatakot yan para sa kapamilya nila. Pantakin mo, ipapadala mo na lang sa mga kamag-anak mo, i-invest mo pa rito sa magnanakaw na ito. Sana ito sa magnanakaw dahil ang pin- pinag-i-endorso nito nung eleksyon, puros mga magnanakaw eh. Tingnan mo nangyari sa Pilipinas. O kasi tinan mo ha mga bossing ha, ang mga kababayan natin sa abroad ay uh, bored. Pagod, stress, bored, kailangan nila ng, uh, ng matatambayan katulad nitong ating channel. Kaya nga tayo as much as possible, uh, ginagawa natin hindi masyadong seryoso yung tema natin. Nagpapatawa tayo. Tinatry natin na mas maging lively yung ating live stream kahit na tayo inuubo-ubo, masuka-suka na. O kasi nga ang gusto kong mangyari is ma-entertain kayong mga nanonood. Yung bukod sa kayo'y asarin, o gusto ko kayong kahit papaano ay patawanin. Yung mga masasamang balita gawin nating nakakatawa para naman hindi masyadong masakit sa ulo. O kaya yan ang ating ano, kaya kami yun ang ginagawa namin para mapasaya kayo. So ito naman taon to baligtad, gagamitin niya yung lungkot ng mga O F W. Oo, at uh, bakit ba nag-a-abroad ang mga Pilipino? Gusto ng mga Pilipino kumita ng pera sa abroad. Sasabihin ni itong tulonggis na to, oh, huwag ka mag-alala. Nakakapagod sa abroad, di ba? Pag nag-invest ka dito sa akin, eh, pwede ka nang umuwi sa pamilya mo kasi yung pera mo kumikita yan. Sabi ni Jing Corpus, tingnan ko lang kung may mag-invest sa tiga Japan. Meron, kahapon nga eh, sabi, suportado eh. Kaya ngayon yung sinasabi ko mga bossing na dapat kayong mga O F W, kung talagang mahal ninyo yung mga kalahi ninyo, eh, i-endorso nyo itong tukmol na ito na huwag uh, paniwalaan ng mga kakilala nyo. Baka may mga kakilala kayong nabubudol na nito. I-share, share nyo, like, like nyo yung mga content na nag-e-expose dito sa tarantadong to.
Oh, kasi ang ginagawa nito ay talagang pure scamming na ngayon. Oh, sa siya na ngayon ang bagong may hawak ng uh, katagang change is coming. Dahil i-scamming kayo niyan. So eto na yung kanyang project. I-play natin, pakinggan natin yung mga lason na pangako nitong magnanakaw na loyalistang ito. Na ewan ko, taga saan probinsya to, hayop na ito.
Kaya natin mag-produce ng halimbawa, sinong pinakamayaman sa Pilipinas? Let's say ten billion. Kaya natin mag-produce niyan para tapatan siya. Kaya din natin, di ba, na i-influence ang mga voters. Right? Like for example, ikaw, sampu ng pamilya mo. O sige, ito yung iboboto talaga natin. Ganon. Kaya
O, pa- So pera pinag-uusapan niya, tapos ang sabi niya, kaya daw niyang impluwensyahan yung mga voters. Tingnan mo, alam mo, simula pa lang, tarantado na yung plano eh. Mantakin mo, may demokrasya tayo. Tapos, meron ka daw pamilya, kung sampu yan, kaya mo nang kontrolin yung boto nila. Paano? So, ang plano mo, uh, bagong lipunan, kapag nakaipon ka ng pera, bibili mo yung boto para maupo yung mga kandidato na gusto nyo? Bakit? Naupo naman yung kandidato na gusto nyo ah. Kulang pa ba yun? Kailangan nyo pang magnakaw ng pera sa tao? Diba? Napakatanga, di ba? O, halimbawa, kaipon tayo ng sampung bilyon. O, taas sa sampung bilyon, o, eleksyon. O, meron kang sampung pamilya. Makukuha na natin yung boto nila, ha? Anak ng tinapay. Ibang klase.
po natin through the app. Okay? Yun yung, yun yung ano mga kaloys, yun yung uh, gusto kong mangyari at alam kong a-agree kayo. Sabi ni John, sali ako dyan, Kaloy Roy, O F W din ako. Yes. Alam kong naghihirap kayo kasi, di ba, the more na yung inflation sa Pilipinas, the more din na yung kailangan yung magpadala ng pera.
Pucha, lahat nagamit niya. Pati inflation. So, mas mataas daw yung inflation, mas madami silang ipapadala. Ah, uh, inflation sa Pilipinas, ano? Siyempre ako, O F W ako. Eh, kahit naman tumaas, bumaba inflation sa Pilipinas, iba naman ang ekonomiyang pinagtatrabahuan ko. So kung magkano yung sweldo ko ngayon, ganun pa rin naman yung sweldo ko. Eh tumaas, bumaba ang inflation sa Pilipinas kapag nagpapadala ako ng twenty mil buwan-buwan, kailangan yung pamilya ko pagkasyahin yung twenty mil buwan-buwan. Anong pinagsasabi mo? Na kapag bumaba, tumaas ang inflation, kailangan taasan ko na rin yung padala ko? So ako nagtatrabaho ako sa abroad, tapos magpapadala ako bukas. Ano na kaya inflation? Ano kaya ang inflation ng Pilipinas para malaman ko kung ano yung ipapadala ko? Tanga. O nagbabase yung mga Pilipino sa abroad sa padala nila sa Pilipinas kung magkano lang yung kaya nila. Yung sinasabi mong inflation, tanga talaga itong mamang ito.
Right? Yun yung nagiging ano eh, yun yung nagiging effect ng um, inflation, di ba?
Kung ten thousand lang dati, pinapadala nyo, dahil sa inflation, kailangan nyo magdagdag. So, sino na-stress? Ang, ta- ang ano, mga O F Ws.
Yes, kawawa naman. Sino mga na-stress sa mga O F W? Ayun na nga, problemado na yung mga O F W sa ipapadala nila sa Pilipinas, nanakawan mo pa. Kukuhanan mo pa sila ng perang animal ka. Kung hindi ba naman makapal ang mukha mo, na pati ang kaluluwa mo sinusunog na sa impyerno dahil dyan sa kakamkaman mong animal ka.
Yun yung iwasan natin, di ba? We have to have a good um, system sa Pilipinas. Pero para magkaroon ng gano'n,
Ayan o, tama di ba Spencer? Stress na nga. Kukutungan mo pa. Hayop ka. Alam mo, mas masama ka pa, mas masahol ka pa actually sa mga kawatan sa pamahalaan. Bakit? Kasi yung mga kawatan sa pamahalaan, putya kahit papaano, yung ninanakaw niyan, ibinibigay sa kanila. Hindi nila hinihingi. Putya ikaw, manloloko ka para lang makuha mo yung pera nila. Oy, baliktad eh. Sa congressman, tuwing eleksyon, doon sila manloloko. Tsaka yung mga politiko, kahit papaano, nag-i-invest sila. They spend money and then they make money by how? Ayan, mangungurakot sila sa bayan. Pucha, ikaw laway mo lang ang puhunan mo at yung bukbuk na mukha mo. Yan lang ang puhunan mo. Tapos pucha, gusto mo yumaman. Mahusay ah, mahusay ah. O sige, sige. Tuloy pa natin yung kahibangan mo.
dapat labanan natin itong mga corrupt na politiko. Sabi ni Loida, I'm living here in Amsterdam and I'm interested sa project. Yes,
Oy, cutie patoti, kapitbahay mo to. Oo, si Loida Batong. Eh, gaano na kaya katanda yan? Kasi para pangalanan ka ng Loida, sigurado ko medyo may edad-edad ka na. Kaya yun yung sinasabi ko mga bossing, maraming mabubudol ito kung hindi natin i-expose. At ang demographics ng mga uh, followers nito ay nagre-range to forty-five pataas hanggang sa senior citizen. Oo, kaya nga pumasok ang mga yan sa, sa politika, kaya nga nag-political vlogger ang mga yan kasi nga ang mahilig sa politika yung mga medyo may edad na. O kasi kung titingnan mo yung mga vloggers na kinuha ni ano, ni Tambaluslos ngayon, ang target na market nun yung mga kabataan. O kasi hindi naman mahilig yung mga kabataan sa ano eh, sa politika eh. O, ang mahilig sa politika, naglalaro na yan sa forty pataas. At yun ang demographics niya. At itong mga tiyahin-tiyuhin natin sa abroad, sila po yung vulnerable sa mga ganitong scam. Lalo na yung mga ano natin. Hello, Tito Roy Banares, how are you?
How is you? How is you in L A? Oo, so ano, yun ang problema natin mga bossing. Dahil nga medyo may edad na itong mga ito at may, nakakaluwag sila dahil may pera. Ang gagawin nga kasi nito is hihingi lang siya ng konti na hindi nyo masyadong mararamdaman kahit na nakawin niya yun. Kaya nyo matulog ng mahimbing kasi maliit na pera lang sa inyo. Pero imagine niyo kung maraming nag-, nakuhaan siya ng barya na yan, ang laking pera. Tapos putya siya, walang kahirap-hirap. Kubra lang siya ng kubra. Tapos shout out lang ng shout out sa inyo. Oo, ayan. O, sige, diretso.
Mga kaloy, um, all your contribution will be added to the project. So halimbawa, parang app siya, isipin niyo lang para siyang Facebook. Yun yung project natin. Para siyang Facebook na pwede rin, halimbawa, uh, ikaw nasa ibang bansa pero may opening na work sa kung saan ka, pwede mong i-share doon na, ay, kabayan, uh, mayroong work dito, baka qualified ka, pag-apply ka. Pero, yun na nga, ang rules nga natin, dapat zero ano, placement fee. Bakit zero placement fee, mga kaloys? Because we want to help a Filipino na makabangon, di ba, from the Philippines.
O, akala ko ba kukuha ka ng pera? O, bakit hindi yung perang nakamkam mo, gamitin mo pang placement nung gusto mong tulungan? Di ba yun ang sabi mo, gagamitin mo yung perang mak- makukuha mo para tumulong sa bayan? Di ba ganon, di ba? Bakit zero placement? Oh, so, okay, okay, let's say for example, nandito ako sa Switzerland. Oh, tapos meron akong ano dito, meron akong nakita ko, uy, hiring. Hiring doon sa ano na yun, oh, sa tindahan na yun. Ipopost ko nga sa Facebook namin. O, hiring dito sa shop sa katabi ng bahay namin. Mag-apply na kayo. Kaloy Roy, alam mo ba kung gaano kahirap ah, kung gaano kahirap ang isang Pilipino magpunta sa ibang bansa para makapag ano ha, para makapamasyal, alam mo ba 'yon? Yung mamasyal lang tayo, pumunta ng ibang bansa, putya, hirap na hirap tayo. Lalo pa kaya kung magtatrabaho ka sa ibang bansa. Alam mo ba na ang dami-dami mong kailangang asikasuhing mga papeles at ang dami mong kailangang bayad-bayadan? Oh, kasi kung ang gusto mo naman mangyari, halimbawa, nasa Switzerland ka, para makatulong ka sa mga kapwa mo sa Switzerland, may uh, hiring dito, mag-apply kayo. Puta, ano pang sense ng hayop na social media nyo? O nung sinasabi nyo platform or app, kung ang tutulungan nyo, kayo-kayo lang din ng mga O F W na mga may mga pera na. O hindi ba? Eh, ang paghihirap nandito sa Pilipinas, wala naman dyan sa ibang bansa.
So anong gusto mangyari? Parang oh, may hiring sa Amerika. Lahat ng mga taga-Amerika na walang trabaho mag-apply dito, ganun. Eh bakit hindi ba kaya ng mga Pilipino dyan sa Amerika o sa kahit man saan panig ng mundo na kung wala na silang trabaho, tumu- tumingin sa classified ads? Kailangan pa nung app mo para lang malaman yung mga job hiring. Eh kung hindi ka ba naman tanga, meron ng ano, LinkedIn. Ang dami-dami ng mga ano, job hunting sites ngayon. Sa Pilipinas may Job Street. Putang ina to, akala niya siguro siya lang ang nakakaalam ng... Sabi ko nga sa inyo, yung mga ibang O F W na hindi technical, maniniwala sa sinasabi nito kasi man, ah talaga? So dyan sa app na yan, magkakatrabaho na ako basta meron akong ganyang app. Tapos palalabasin niya na makabayan siya, oo. At syempre, kailangan place, ano, zero placement fee. Tatanga-tanga ang putya. May agency at P O E A naman, bakit sa kanya pa? Hindi kaya tingnan mo, ako halimbawa Pilipino, member ako niyan. O kaya po O F W, di ba? Yung mga pati pamilya ko, meron ng access dyan. O may hiring sa ibang bansa. O ako nasa Pilipinas. Uy, qualified ako dun. O paano ngayon ang gagawin ko? Papasok ako sa app, tas lulusot ako sa kabilang sa kabilang panig na ng mundo, ganun. Mayroon pong mga proseso yan. May mga proseso sa pag-a-apply. Hindi po yan basta, uy, okay ako dyan, pwede ako dyan, apply ako dyan. Oh, sige, diretso pa natin itong mga pambubudol niya. Lahat ng mga pangako nito na lason, i-expose natin mga bossing, ha?
Ano naman siya makapag-abroad kung may placement fee hindi naman niya hindi naman niya abot? 'Di ba? Or pwede sa pondo natin,
Ang pinoproblema mo, placement fee. Pucha, kung pinoproblema mo yung placement fee papunta ron, puta, anong, anong, anong pera nung tao para may pamasahe siya papunta doon? Una sa lahat, mag-a-apply pa siya ng visa para makapagtrabaho siya. Puta, inan to, ang tanga nito, sobra. Ito, alam mong T N T dati. Alam mong dating T N T dahil hindi niya alam yung sistema at proseso ng tamang ano, dokumentasyon kapag ka ikaw ay isang migrant worker or overseas Filipino worker. Kaya naman pala, walang kumokontak sa'yo ng mga politiko dahil bobo ka talaga. Mantakin, <laughs> ina, hindi ko maintindihan. Kailangan walang placement fee.
So kung may hiring yung seven eleven sa lugar mo at uh, gusto mo makapagbigay ng trabaho sa mga Pilipino, anong gusto mong gawin? Dukutin sila rito papunta ron? Kung wala silang pang placement, definitely wala rin niyang show money para sa visa. Wala yung pang process ng visa. O sigurado ko wala rin niyang pang eroplano papunta dyan sa kung saan man yan lupalop ng mundo niya yan. Napakatangang hayop na ito. Hindi it, talagang totally wala siyang alam how the system works. Basta may problema, kaya lang niyang solusyonan yun ng lason na pangako. Pag naniwala ka, putya, tangay ang pera mo, maniwala ka.